Ay, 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 ay.
Yung papaliguan po si tatay. Hmm.
Hindi tayo.
Kasi hindi masyado nalinis yung ano niya, katawan nung liguan namin doon. Kaya ulitin po ngayong umaga.
Upo tayo, upo.
Nilagyan naman po ng ano yung ano niya, yung pampaligo, nilagyan namin mainit na tubig.
Malamig.
Maligamgam.
Yan lang yung init niya. Oo. Tay, hubad.
Ubad na tayo at papaligawan ka ni Bano Christian Vlog. Hmm. Ligo ka.
Mamaya na hubarin yung shirt mo, tay.
Maligo siya. Para fresh. At ano na. Eh, diretso mo na yan sa ano, Martin na. Sa basurahan. Ay, wag yan. Lalaban siguro yan. Ilagay mo na dyan. Hmm. Ligo ka tayo kasi ano na, iba pa rin yung amoy mo. Nag, umano sa ano yung amoy mo. Hindi na wala yung amoy lansangan. Kaya ligo muna. Okay daw. Hmm. Hindi kasi siya nagsasalita. Parang ano siya, Indiano.
Tay, kamay.
Hmm. Buti na ano ka namin doon tayo, nasagip ka namin. Ako kung hindi, doon ka pa rin. Kaya nga. Hmm. Buti tayo may mga ano, taong mag-aano sa'yo, asikaso. Kung wala, naku, kawawa kayo. Asa ba ang pamilya niya, tay? Hindi ka siya nakakarinig. No? Hindi nakakarinig. Ay, sus Mariosep. Hmm.
Malamig ka, tay? Hindi naman malamig tayo, ah.
Hindi yan malamig, tay. May mainit na tubig yan. Nilagyan niya mainit na tubig. Hmm, di ba? Fresh.
Ay, paabot niya ako ng tin para ma, ano, matanggal amoy mo.
Alin?
Ayun, tin, yung nilagay ko sa sapatos sa'yo mo.
Ayun na yung ano, shampoo. Shampoo ba yan?
Hindi, pang ano yun sa ano.
Yan. Hmm?
Parang kalamansi ito.
Hmm. Kalamansi.
Hmm.
Hmm, para mawala yung amoy. Yung ibang amoy.
Para malinisan siya.
Isang kamay pa tayo.
Isa pang kamay. Dapat makudkod, no?
Alin?
Katawan.
Bimpo.
Hmm. Grabe si tatay. Hmm. Kaya ang nangyari sa buhay mo, tay.
Ano ba sila?
Ayan, ligo time muna po kay tatay, ano?
Yeah.
At maya, ma, ano na, pakainin uli at bihisan.
Mhm.
Ayan, nakaligo na si tatay.
Ito.
Upo na tayo po.
Ito dito.
At papakainin muna. Tapos, mag-aanon tayo.
Hindi.
Oo, oo, oo.
Hmm.
Ma oh, yan.
Hindi.
Usog.
Usog doon tayo.
Yan, pausogin mo. Yan. Upo lang muna dyan, ha. At gagamutin din yung sugat nyo. Oh, ayan si tatay. Pakainin, andun yung mga pagkain niya sa likod na. Oh.
May sama video siya sila ko eh.
Gamot yung paa ni tatay kasi may ano, may sugat siya, ang laki. Subudburan ng ano, amoxicillin.
Lot, abot mo nga yan lot dito nung ano, basurahan.
Subudburan ng amoxicillin, no.
Hmm.
Hindi yan masakit, tay.
No.
Ang binudburan po ng amoxicillin para madaling maghilom yung sugat ni tatay. At mamaya-maya, pakainin na namin si tatay. And please follow po kay Christian Vlog. Christian Vlog ba yun? Ba na?
Christian T V.
Ah, Christian T V. Ah, follow niyo po siya, ano? Ayan, si Christian T V.
Ang laki pala ng nandyan niya, butas.
Tanggalin mo tayo, baka maano ko, madugtol kita.
Ano? Ang laki pala ng sugat niya dyan sa may paa. Hmm.
Dito tayo, lagay mo dito.
Butas.
Lagay mo dito tayo.
Grabe tay, asan ba ang pamilya mo tay?
Lagay mo dito tayo, lagay.
Hindi kasi po siya parang nakakaintindi ng Tagalog eh. Ewan ko dito kay tatay, Indiano ata to.
May butas siya, no?
Oo, butas yung paa. Hmm. Sige na, anuhan mo na.
Lagyan tayo, busay kayo sa loob.
Oo, buhusan mo.
Oo. Oo. Sige.
Hmm. Bubula, no?
Hindi, abot mo nga loob.
At pag ano, pakainin na. Budburan mo na rin ng ano, amoxicillin. Grabe tay. Hindi naman mahapdi niya, ano no, agwak sa nada.
Hindi. Para malinis ang talagang dumi.
Hmm, para malinis ang loob. Kaya mahirap pag ano, mahirap pag tumanda na walang mga pagmamahal ang mga anak. Nakakaawa. Hmm. Lagyan mo sa loob, no?
Ay, ganito mo.
Para mabilis maghilom tayo, ano? Bilis maghilom yung ano mo, sugat. At mamaya kakain na. Tay! Tay! Psst! Tay! Tay! Okay? Hmm. Ayan, dinayaperan muna po si tatay, ano? At papakainin na po natin pagkatapos niya mag-diaper. Oh, ayusin mo yung damit ni tatay, tapos pakainin na yan.
Patayin mo lang. Patayin mo. Patayin mo na. Tayo ka muna tayo, ah. Ayos natin shirt mo.
Bigat.
Bagsak mo ito. Hindi.
Mas malaki pa nga yata yung dati. Pumayat na ngayon, no? Kain muna, kain muna. Ayan, at papakainin naman si tatay po, ano?
Subuan na kita tayo.
Ayan, at follow nyo po si Christian T V. At ano, papakain si tatay. Yan, gulay, para mas sarap na tay. Sustansya. Para lumakas kayo. Kasi mahina na siya eh. Kaya ano, kailangan mga gulay po ang pakain sa kanya.
Pero malakas naman siya kumain, no? Malakas po siya kumain at sana po ma-help niyo po kami ma-share mga video ni tatay para mahanap po namin yung pamilya niya. At baka hinahanap na rin po ito ng mga kamag-anak niya. Uh, hanggang ngayon po wala pa rin pong nagki-claim kay tatay. At sana po ano niyo yung tatay niyo kung makita man po ito ng mga anak niya. Asikasuhin niyo po yung tatay niyo kasi kawawa, ano? Isipin niyo po yung ano, yung uh, ginawa nitong pagpapalaki sa inyo, pagmamahal. Kaya sana po suklian niyo po ng pagmamahal din at pag-alaga sa ama niyo. Ayan po at maraming salamat po at ito muna yung update natin kay tatay. Thank you so much po and God bless po.